Nananatiling lubog sa baha ang malaking bahagi ng Special Geographic Area o S G A BARMM dahil sa madalas na pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao nitong nagdaang mga araw. Batay sa ulat mula sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ng Ligawasan na naobserbahan ang pagtaas ng level ng tubig sa Pulangi River na dumadaloy sa mga barangay na nasasakupan ng S G A BARMM at Pikit, Cotabato. Madalas na binabaha ang mga barangay ng Buliok at Bago Inged na silang tinamaan din ng pagbaha nakaraang linggo dahil sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z at habagat kung saan pinasok ng tubig baha ang mga bahay at lubog sa tubig ang mga kalsada. Kaya pinag-iingat ng pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Ligawasan ang kanilang mamamayan, lalo pat nananatiling lubog sa mala tsokolating baha ang ilang mga low-lying areas ng nabanggit na mga lugar. Pinayuhan ang mga nakatira sa mga mabababang lugar, lalo na ang nasa gilid ng Pulangi River na maging alerto at inabisuhan na sakaling lumala ang sitwasyon ay agad silang lumikas papunta sa mga matataas na lugar. Parehong mga obserbasyon din ang naranasan sa ilang bahagi ng Pikit, Cotabato. Habang sa Barangay Bato Makilala ay nakaranas din ng pagbaha ang mga water tributaries papunta sa mga mabababang barangay kasunod ng malakas na ulan madaling araw kahapon. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.